O ayan, ayan mga idol. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Araw po ng Saturday ngayon. Wala na tayong pasok. Bakasyon na muna namin sa trabaho. Wala muna tayo ngayong trabaho mga idol. At siyempre, dito muna tayo magtatrabaho sa bahay namin. At yan mga idol, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga idol, aba, subscribe nyo na si Kuya Jomar. Kuya Jomar Vlog. Sa page ko naman mga idol, pakipollow nyo na rin ako, Kuya Jomar TV. Pakipollow nyo po ako mga idol, sa mga subscriber ko dyan, sa mga followers ko dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. At ayan na nga mga idol, bago tayo magsimula sa trabaho at syempre, alam nyo na, mag-intro muna tayo. Idol, simulan na natin magtrabaho. Dito muna tayo sa taas. Dito muna tayo magsimula mga idol. Simulan. Ayan. Magsimula muna tayo dito mga idol. Medyo makalat pa yung kwarto namin iba. Medyo makalat pa yung kwarto namin. Nandito pa yung mga gamit na iba, hindi pa naayos. Hindi pa talaga kami nakakapag-ayos ng mga damit namin. Hindi pa naano ng mga anak ko, natitiklop. Kung ngayon mga idol, dito muna tayo, magpupunas tayo ng sahig. Exercise pag umaga. <laughs> Mikos-mikos na yan insan. <laughs> Grabe kapagod. Sa kabilang kwarto naman tayo mga idol. Tapos na tayo dito. O ayan mga idol, dito naman tayo sa isang kwarto. Kwarto ng mga anak ko. Simulan natin dito sa dulo.
Imikos-mikos mo na yan, insan. <laughs> Mikos to the left, mikos to the right.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Ganun. Punta tayo ka. Tulog mo. So ayan mga idol, dito naman tayo sa ano, sa hallway. Ito naman. Pagkatapos dito, sa hagdan. Diyan ka. Sabi, pagod. Dito naman tayo sa baba. O ayan mga idol, tapos na tayo sa taas magpunas. Pati sa hagdan, tapos na rin dito. Dito naman tayo sa baba maglinis. Pupunasan natin yung tiles, pati yung lamesa, para pagising ng mga anak ko malinis na. Ang kakapal na mukha, no? Si daddy pa nila yung tagalinis ng bahay. Tapos si Ra. Tapos sila ang sasarap ng tulog. <laughs> Alright, pero okay lang. Kasi sila naman araw-araw naglilinis. Dahil wala tayong trabaho, dito muna ako sa bahay. Ako muna maglilinis. Pahinga muna sila, di ba? Okay. Linis-linis na tayo mga idol.
A few moments later.
Grabe kapagod. Super.
So ayan mga idol, tapos na tayo maglinis. <clears throat> Grabe kapagod, pero okay lang. Ayos na. Maraming maraming salamat mga idol. Bye bye.